Kumusta mga boss, mga master? Hanap lang tayo ng damong makahiya. Alam niyo po ba ang damong makahiya ay maraming gamot sa katawan? Problema sa lawak na po ng lugar na to, wala po ako makakita basta-basta ngayong makahiya. Mapapansin niyo, dami yung layo, lawak. Wala po ako makita ng makahiya. Alam niyo po ba na ang makahiya ay number 1 gamot sa sakit? Gamot sa asma, gamot sa UTI, bato sa bato, gamot, pilay hangin, gamot. Ano po? Marami pong gamot dyan. Sa stress, gamot din po yan. Makahiya. Ang problema po sa panahon ngayon, kanya po't panay building na. Eh dito nga po, Kapatagan, wala po rin tayo makita ng makahiya. Hanap-hanap lang po tayo ng makahiya, ano? At meron isang tao na kailangan makainom noon. Ang problema, wala tayong makita makahiya. Alam nyo mga kasama, ano? Tayo man ay nag-aalbularyo, natulong tayo sa panggagamot. Hindi natin talaga maiiwasan na hindi tayo gagamit ng mga gantong herbal. Dahil kahit nung una, ito talaga mga natural na paraan bukod sa orasyon. Ano, nung panahon wala pang doktor, ay yan muna nauna. Bago pa sumibol si Jose Rizal ay makahiya, bago pa sumibol si Jose Rizal ay gumagamit na ang tao ng herbal para sa lunas, sa karamdaman, no? Marami pong klase ang gamot na herbal, hindi makahiya lang. Napakarami pong halamang gamot na ating nagagamit. Wala makita. Wala makahiya.